Welcome sa aming palabas. Kami ang tunay na talk show. Starring with Teroy and Eagleman. Um, sa aming palabas, ngayong gabi, atin pong i-interviewin ang isang kahindik-hindik at kagilagilalas na lakas ng tapang ng aming grupo na in- interviewin ang isang teroristang nagpasabog ng bomba nung nakaraang araw. Atin po siyang tung... Ayan po siya. Naglalakad po siya at nagbabike pa. Atin po siyang interviewin. Kasama po natin ang ating mga giliw na tagapagsubaybay ng ating programa. Ayan po siya. At ayan siya. Ayan siya. At ayan siya. Atin pong interviewin ang ating teroristang kalahok sa gabing ito. Napakatagal niya naghihintay ako ng aking interview. Andito na siya. Halika rito. Ano ang iyong pananaw sa iyong ginawa kagabi? Ay, nung isang araw pala sa iyong ginawa?